Tay, may babasahin po ako sa inyo. Okay lang po ba? Ito laman, ano lang naman no ng mga kababayan natin to. Parang payo po nila, ganun na. Okay, ang sinasabi po ng mga kababayan natin dito, super dugyot. Tawag dyan, tamad. Ano pong masasabi niyo doon? Ano pong gusto niyo sabihin yun? Kaysa asawa niyo, super dugyot naman, mahal. Tawag dyan, tamad. Tayo na pong naintindihan niyo sa sinasabi ng mga kababayan natin.
Marami po. Yung mga pinagsasabi po nilang sa, sa comment.
Uh,
Lahat po nakuha ko po lahat yan.
ano pong naintindihan niyo doon na
Yung mga sinasabi po nila mga dugyot.
uh,
Kaya po sa sunod, ayusin na po namin lahat yung ano niya.
ayun po, uh, yung ano po yung natutunan natin doon doon sa
Yung maraming paligid, paglinis sa bahay.
na maglinis. Morning po. Magandang umaga, tay. Kumusta po yung umaga nyo?
Ayos naman po. Bibili lang po kami ng ulam eh.
Mm. Ay, morning po.
Ano ka po?
Ano pong binili nyo? Ah,
Luya saka sibuyas po. Sili.
ah pang ano?
Isda po.
Pang ano ka, techram mo? Sili. Magkano po ngayon yung ganito sili?
Limang piso po.
Ah, limang piso na ho to. Ito pong dalawa sibuyas.
Limang piso rin po.
Ah, mura na ho pala yung sibuyas.
Opo.
Dati isang piraso po, sampu, no?
Opo.
Ito po luya, magkano?
Limang piso rin po.
Lima limang piso po, no? Hmm.
Pero,
Morning, tay. Magluluto pa lang po pala tayo.
opo eh. Eh,
Anong oras na po ba? Uh, eight twenty-eight na, nay, ah.
kuya, nagtinda pa po kami ng balot kagabi.
Ah, nakarami po ba kayo?
Ubus naman po yung balot.
Hindi lang po eh. Konti lang po benta namin. Oh, yeah. Uy, gising na kayong dalawa dyan.
Sige, okay lang po. Sanay ho sila late gumising, ano.
Opo.
Gusto niyo ako pong magluto?
Hindi po.
Okay na po. Morning, ate. Ang sarap ng tulog ni kuya, oh.
Nakago ko nga namin ang mga presyo nga para pag dumating na kahoy.
Ayun. Ano, ano,
Oh, kumusta yung tulog, kuya?
Okay lang po.
Hmm. Ikaw ate, kamusta tulog?
Okay lang po.
Tsaka ba galing, ba't ang dumi-dumi ng kamay mo?
Lalo po siya kagabi nung
Kuya, gusto mo kamay. Pakita ko yung kamay mo, oh. Habang ano, humawak ka ba ng putik? Dapat pagkagising, nagpipray, hindi nagsiselfone. O, tanggalin mo muna yung cellphone mo.
ang ano noon yan.
Bigay mo muna kay mama.
Ano ko.
Hindi maganda nagsiselfone pagkagising.
Umorder ako ng ano.
Ang maganda paggising, nagdadasal.
Ay ko, tapos yung magpusot ka ka ako eh. Nasa timba.
Mm. Pagkagising niyo, nagdadasal kayo, no? Nagte-thank you kayo. Lord, thank you po. Thank you po sa buong gabi na paggabay niyo sa amin. Kahit ganun lang. Kaso hindi pa nila maintindihan ngayon yan kasi nga, hindi naman sila sanay. Tayo, may babasahin po ako sa inyo. Okay lang po ba? Ito laman, ano lang naman no ng mga kababayan natin to. Parang payo po nila, ganun na.
Dito.
Okay, ang sinasabi po ng mga kababayan natin dito, super dugyot. Tawag dyan, tamad. Ano pong masasabi niyo doon? Ano pong gusto niyo sabihin yun? Kaysa asawa niyo, super dugyot naman, mahal. Tawag dyan, tamad.
Kailangan maglinis.
Sabihin niyo sa asawa niyo.
Maglinis ka na ng bahay.
Sabihin niyo po sa asawa niyo.
Maglilinis na ako.
Mm.
<laughs> Maglinis ka din, hindi puro magbigay tayo ng oras sa ano natin, kapaligiran. Dinaig pa si Kuya Bikbik na may problema sa isip. Kadugyutan, sila sila matitino naman, sabi niya. Anong masasabi? Yun daw pong ano, may problema sa pag-iisip, ganun lang daw.
Ah, sabi niya.
Okay, next po. Uh, galingan mo, Ineng, sa school para yung mga bullies ay mahinto sa ginagawa nila sa iyo. Doon po sa anak po ninyo. Naku po, kaTechRam, wag na wag nyo nang uulitin ang nangyari noon kay Apple. Sabi po niyang ganun. Uh, naku po, TechRam, may mas malala pa pala kay Nanay Apple. God bless sa ating lahat. Tapos si Tita Rose Ponce six four five two, sana po tinuturo, sana po tinuruan ni Nanay, Nay para sa inyo to. Sana daw po tinuruan ni Nanay na maglinis ang anak niya kung wala talaga siyang panahong maglinis sa house nila kasi po baka Pamahayan ng ahas o ahas po yan. Ano pong, ba't di niyo tinuturuan yung anak niyo? Sabi po.
Eh, tinuturuan ko rin po eh. Minsan tinatamad po maglinis po eh.
Ah, sino pong masusunod? Siya po o kayo?
Ako po.
Oh, yun. Yan po yung ano nila. Sabi niya, grabe kadumi ang bahay kahit mahirap. Basta malinis lang ang bahay. Katamad ni nanay. Liit, liit ng espasyo kadugyot. God bless best, best vlogger. Thank you po, tita. Kaliit lang daw ng espasyo, ba't di niyo malinis-linis?
Eh, wala po, di ko po maasikaso. Maaga po ako umalis eh.
Tamad daw po si nanay. Anong mga sasabi niyo? Totoo po ba yan?
Eh, wala po akong, wala po akong masasabi yun. <laughs> No comment po ako din sa ano.
No comment po kayo. Totoo po ba sinabi niya?
Wala po akong comment.
Ano po ba? Ah, masipag naman no si nanay.
Masipag naman po yan kasi eh, minsan po tinatamad.
Oo. Pero wala ko kayong masabi. Ayun na sinabi niya.
Wala po.
<laughs> Oh, ito, seryoso to tayo. Ha? Inaanoan ko lang po. Sabi naman po ni Tita Janina de, Le, de los Santos six one one seven, sila, sila ang paglinisin mo, kaTechRam. Hayaan mo sila, malalakas pa naman. Ano, ikaw ang tutulong, ikaw pa maglilinis. Ingat palagi, Tata Ram. Thank you, Tita Janina de Leon de los Santos. Thank you. Uh, actually, tumulong po yung mga kabataan ho dito, yung pong mga kapitbahay. Tita. TechRam, bago mo tulungan, sabihin nyo na maglinis muna bago pagawa ang bahay. Kung hindi nila magawang maglinis, sabihin nyo, saka na lang ninyo sila babalikan. Para din sa kanila iyan, para matuto, pabahayan nyo sila ng maglinis, kawawa ang mga bata. Tama nga po ka, TechRam. Ay, ate, kawawa yung mga bata. Di pa huli ang lahat, sana po pag naayos ng lugar nyo, ay panatilihin nyo na po na maayos. Di dahil nahiya kayo kina TechRam, kundi ayun po ay dapat para sa inyo, lalo na po sa mga anak. Alam niyo ko kaya ako nandito, yung puso ko naabag, nahabag po siya. Kapampangan naabag eh, no? Kaya po ako nandito dahil yung puso ko nahabag po doon sa anak niyong babae at saka doon kay Bunso. Ang sakit kasi makita ko yung anak niyo ganun siya. Sa haba ng panahon, ganun po yung surroundings, yung tinutulugan po nila. Hindi naman po dapat ganyan talaga. Kawawa yung mga bata. Huwag tulungan pag ganyang tamad. Ano pong masasabi niyo doon?
Kaya maglilinis na araw-araw.
Sab tay, ano pong masasabi niyo sa sabi ni Tita Domingo, Jane Domingo? Huwag tulungan pag ganyang tamad.
Dapat lang po, huwag mong tulungan pag tamad.
Oh.
Pag hindi na marunong maglinis ng kabahayan.
Hmm. Tinamaan ko kayo na eh.
Ayan.
Ay, okay, sige. Hindi daw po tinamaan si nanay. Palibasa, ang TechRam team ay magaling sa overhaul na maruming palibot at umayos ng magulong bahay. Kaya ayun, inalalapit sa inyo pero I don't think hindi nila kayang ayusin dahilan sa kahirapan. Kahit mahirap basta maayos lang ang bahay. Ibig sabihin, masipag. Yun nga po. Walang kasipagan daw, katamaran daw po yung umiiral sa inyo, Nay. Ano po yung masasabi niyo doon? Ate, kahit po mahirap po ang kalagayan po ninyo, kahit man lang sa kalinisan, magawa mo man lang para may malinis na mangkat matulugan ng mga anak nyo. Po, ate, natakot ako siguro, may ahas na dyan. Ugaliin mo po ate na maglinis araw-araw po. Iwaglit po natin yung ugaling mamaya na lang. Kung ano po ang nagagawa mo ngayon, gawin muna. Huwag na pong ipagpabukas pa kung pwede naman gawin agad. Huwag po nating ugaliin yung manyana habit. Ang manyana habit or bukas na lang. Salamat, ingat po kayo, Tatay Ram lagi. Isa na lang po ito. Di dapat tulungan yan. Ang dugyot, nakakadiri, anong klaseng nilalang yan? Ay nako, mag-ingat po kayo, Tatay Ram. God bless you po. Ano pong masasabi niyo doon?
Wala po ano, sabi po.
Uh, Nay, iyon po ay gamitin yung ano nyo, parang pangaral po nila. Ta ay, mali pala yung ganyan, ganito. Uh, wag niyo gamit, wag niyo ilagay sa isip niyo na negative. Ano po ha, in a positive way, tignan niyo para mapagbuti niyo po yung kalagayan niyo dito, no?
Eh.
Tayo na pong naintindihan niyo sa sinasabi ng mga kababayan natin.
Marami po. Yung mga pinagsasabi po nilang sa, kwan, sa comment.
Uh,
Lahat po nakuha ko po lahat yan.
ano pong naintindihan niyo doon na
Yung mga sinasabi po nilang mga dugyot.
uh,
Kaya po sa sunod, ayusin na po namin lahat yung ano niya.
ayun po, uh, yung ano po yung natutunan natin doon doon sa
Yung maruming paligid, paglinis sa bahay.
na maglinis
Ano yung namin yung cellphone mo ni?
uh, para sa mga anak.
Opo.
Kawawa po yung mga bata, di ba?
Opo.
Uh, may kulang daw po tayo.
Marami pa po. Mga kahoy.
Uh, ilan pong kahoy ang kailangan?
Kwenta pa.
singkwenta.
Ay, mga pamakuan lang.
Tsaka pako.
Sa sa taas pa eh.
Pakong yero.
Hmm.
Pakong D four, D three, five, tsaka pakong yero.
Pako, wala na nga.
Mm.
Yan ang kulang dyan.
Oh.
Ay, ba't niyo tinutulungan sila?
Eh, para maano eh, ma maka, ano dito, makatira.
Mm. Naawa din po kayo sa mga bata.
Ah, ako niya yun. Kung yung mga bata.
Ah, ang bait naman ni Lolo. Thank you, Lo, ah. Bali, sino po yung anak niyo sa kanila?
Eh, yung ano po, yung lalaki.
Ah. Kuya, dito nga. Mga magkano pa kailangan niyo, kuya? Para mabili na natin lahat.
Oo, para makabili, mag-ano kayo dyan.
Ano mo, tansyahin mo. Ikaw magtansya dahil ikaw gagawa eh.
Isang ano,
Walo po sa isang wall. Ay, sa isang ano.
Okay.
uh, walo ito.
Ah.
Two.
Walong piraso.
Mm.
thirty-two. Pa, apat.
Kabila, walo rin yun.
thirty-two.
Taas.
Mm.
thirty-two.
Ha?
thirty-two.
Bali, kaTechRam, dumating na ho tayo dito, nakaporma na ho to. Gusto ko malaman sino ho talaga nag-ano nito, tay.
Kami po.
Si Lolo. Mm. Ina inaayos niyo yung ano ng mga apo niyo. Ba't sobrang tagal naman, Lo? Umabot ng ano, ng ten years.
Teka lang, hindi muna akong
Wala pang ano eh, walang pambili.
Wala po akong pang ano.
Mm.
Yan yung masakit yan.
Mm.
Meron pong lupa na yan, hinulugan po namin yan.
Dapat tapos na eh, di ba? Kung mayroon.
Na.
Hinuhulugan ko po yung lupa na yung pinagtayuan ko dyan.
Wala kami may pako eh.
Kaso, hindi ko nga, yun nga, hindi ko nila masimulan kasi nga wala ho silang materyales.
Walang materyales.
Kaya yan, kahit paano, kaTechRam, ma
Kaya mo natin.
Ilan ba, ilan ba ito?
maayos ho natin yung ano,
Ito.
thirty-two.
yung uh, tirano ng mga bata.
trenta y dos plus doon sa taas.
Ito pares mo ng thirty-two. thirty-four.
Oo.
thirty-four. Tapos ito.
trenta y dos ito?
Oh.
Ito nga, kung walo-walo yan,
Tapos ito, anim.
Oh, walo-walo.
eh, apat.
Eh, dapat mag-ano pa rin sa
Dalawang, dalawang sapin lang yan.
Dalawang walo.
taas.
Ay, apat na walo.
Dalawang sapin. Ay, dalawang, ano, dalawang piski naman sasapin na itong ano, di kulang pa rin na anim yan. Plywood.
Plywood pala, oh.
Tapos yung yero, sampo.
Sige tay, compute niyo lahat para alam natin yung ano.
Pito, pito, katorse.
Eh, ano mo nga, Roger? Ha? Walo at saka din sa taas. Ay, ba, ba.
Ang problema kasi tay, kailan yung matatanggal yung bisyo niyo, yung alak. Yung alak tapos sigarilyo na tay?
Yan ang tanong doon.
No, yun ang tanong doon, sabi ni tatay. Oh, iwan lang muna natin to para may magawa po kayo.
Yata, ano?
Hindi, yung isa, hindi naman yun eh, isa.
Nay, iwan ko muna to.
Meron pa isa.
Bilhin niyo muna yung ano.
Ay, yung doon.
Oo.
Hindi ko alam kung nandun. Yung asa, anak apo ni Kuya
Ah, uh, Lo, thank you ah. Kuya, salamat sa ano ah, sa pakikibayanihan niyo kila ano, kila nanay tatay. Para sa mga bata. Salamat po sa ano niyo. Ginagawa na lang ho natin to para sa mga bata. Kung si nanay at tatay, una pa lang nakita ko, edi lumayas na ako. Pero na, nahabag yung puso ko dito sa dalawa. Ang tagal nilang nagdusa doon.
Sa amoy, sa bakterya.
Ah, andun.
Hindi naman makatulog na maayos yun, tay.
Ay, kati lang eh.
Oo, di ba? Tay, ha? Yung mga payo po ng ano, masakit yun. Tang- dapat tanggapin yung buong buo yun para yung pananaw at prinsipyo natin sa buhay natin, mabago natin, tay, ha?
May talaga.
Huwag yung parang dumaan lang sa ano, okay lang.
Totoo yun.
No, tay? Mm.
Hindi masama yun.
Mm. So, paano? Tuloy na po kami dito, tay.
Ah, sige po.
Magandang hapon po.
Kuha mga gamit yan. Naglilinis po ako eh.
Magandang hapon, no.
Magandang hapon po.
Ah, kamusta po yung pinapagawa nating mansion?
Na, nakapuspos sa materialis eh.
Oh, nasaan po si nanay?
Ayun po. Hoy!
Ah, ayun, nag, uh, naghahanap buhay po pala. Ana, ano na po pala? Natapon na po pala yung mga kalat.
Oh, sinunog ko na po yung mga kwan dyan, mga kalat dyan.
Yun.
Binenta ko na po yung, yung mga kalakal dyan.
Yung pong iba, no?
Oh.
Pero dapat po lahat na.
Eh, hindi ko pa nga, mainit po kasi kanina eh. Hindi ko pa ma-asikaso lahat eh.
Nasa trenta sako yun, tay. Ilan po yung parang natabi nyo na ah, pwedeng ibenta, pwedeng suot, yung, yung mga nab-
Yung sa, mga bente, yung sampung piraso, sampung na lang po.
sampung sako po, yun po yung...
Yung iba po, binagbibenta ko na.
Ay, magandang hapon, Nay. Na ano na po pala yung isang tambak na basura dito, no? Nasa trentang sako po yun. Tinatanong ko po gaano karami yung naitabi, naibenta.
Eh, ere pa nga po, dadalhin ko po nga sa sigan eh.
Hmm, ayan, pantapon po yan.
Uh,
Yung pong damit, tay, sobrang dami, no?
yung iba po, siniga ko na.
Hmm, yung pong sobrang tao, taon na po yung inano.
Sobrang pong dami.
Tay, tanong ko pala, bakit to ganun, naipong ganun yung mga...
Eh, yung mga pinagbibigay po ng mga tao doon sa ano, inuuwi po nila rito.
Hmm. Hmm.
Kaya po natambak yung damit na gano'n po eh.
Yeah. Gano'n naman po karami yung nabenta po yung ano, kalakalo doon sa naipuno natin?
Mga, nakabenta po kami kay eight hundred kanina.
eight hundred. Nung dami po na yun, eight hundred lang po pala, no?
Mura lang po yung ano po.
Mura lang po kasi.
Limang piso lang po isang kilo.
Hmm.
Kaya pinag-ano lang po namin, eh, habang walang trabaho.
Yeah. Okay. Kumusta po yung ano, yung mansion nyo? Pwede kong tingnan natin, tay.
Ay, sige po.
Ah, ayun. Ayun, thank you Lord. Oh, bakit yan palang, Nay, Tay?
Kulang pa po pang, pang ganun po eh.
Eh, ba't yan, yan lang ang nabili mo?
Oo nga. Mahal po ng kahoy po eh.
Ano pa ho ba yung kulang, Tay?
Yung balangkas pa po.
Yung ano pa po, pabalangkas po niya sa babaw.
Pambalangkas.
Mga sixteen pa po kulang sa babaw niya.
Mga sixteen pa po.
twenty-six to sabi nila kahoy.
Pati yung mga gilid, twenty-six piraso po.
Mm.
Uh, apat na yero po daw po kulang yun.
Ilang yero, ilang yero po ba nabili nyo?
Sampu lang po.
Sampo po.
Dito po tayo, Tay. Doon ka na lang, Kuya August, mabibilad ka.
Sampu nabili ng yero dyan eh.
Sa pong yero po nabili nyo?
Opo.
Yung pong nakaraan, magkano po yung nabili nyo doon sa...
Yung pong nabili ko isang piraso, makapal na po. four fifty po isa eh.
Hmm, okay. Tapos, nasan po yung ano, meron po ba kayong...
Zero po.
Mga, andito po yung mga resibo niya.
Hindi po yung uh, mga kailangan pa pong bilhin.
Meron po twenty-six na dos por dos daw po eh.
Wala po kayong listahan kung, an, kung ilan pa po yung kailangan, ano pang mga gamit.
Opo. Dos por dos, twenty-six piraso, tsaka yero po.
Hmm. Dapat pagka ganyan po, alam nyo yung kulang, ano po yung nabili na, ano po yung dapat na bibilin pa, nakaano po dapat yan sa inyo. Hmm. Para pagka kumano, nagtanong po, hindi lang po ako, may mga taong gustong dito ka, oh, ah, ilan pa ba yung kailangan dyan? Eh di masabi po natin. Anong masasabi nyo, Tay? Naka, ano na, kahit skeleton, meron na.
Maganda pong bagay po yan.
Mm.
Kaya pinipilit ko po matapos para ma...
Ano pong napag-uusapan nyo na ni tatay, yung ibang gamit, paano nyo, ay paano nyo iaano yung ibang mga kulang?
Mga tatrabaho po ako, unti-unti po bili ng gamit po eh.
Mm.
Wala po pong trabaho po eh.
Yeah. O tayo, pangbili nyo ulit ng ano, mga
Salamat po.
welcome po.
Ano kaya na matapos yan?
Bukas.
Yung iba, yung iba ho ba, hindi, hindi nyo ba kayang ano yun?
Ano ko na lang po yung iba niya. Kaya mag-ipon ako na lang po iba niya.
Oh, yung iba po ano ha, yung ano kasi mga bata po yung tinitignan ko dyan eh.
Uh,
Sana yun po yung iano nyo, wag ilagay nyo sa isip at puso nyo yung kapakanan po ng mga anak nyo.
uh,
Kaya kailangan niyo maging malakas para sa pamilya niyo, yung asawa niyo, yung mga anak niyo. Dapat nag-uusap po kayo. Mahal, ganito ang gawin natin. Wala na tayong ganyan, ganyan, ganito. Puro ano na lang tayo. Dapat mabuhay tayong naayon sa kagustuhan ng ating Diyos. Oh, mahal, ganito ha. Ganito, ganyan na. Bawal na yung ganito. Basta mabuhay tayong naaayon sa kagustuhan ng ating Diyos. I-bless po tayo ni God. Maiano nyo sa mga anak nyo yung hindi dapat ganyan. Dapat may pangarap sa buhay. Gusto ko ganun po nyo hubugin yung mga anak nyo. Yung sakripisyo nyo, yung hirap nyo. Kasi parang wala akong nakikita yung mga anak nyo, kaya hindi ko sila nangangarap. Ako naniniwala po ako na kaya ganyan po yung buhay, kaya magulo po yung buhay ng isang tao, nagpapatuloy po yung magulo. Kasi kulang po yung connection natin kay God. Okay lang po ba kayo?
Okay lang po.
Hmm. Di ba may cellphone ho kayo? Makinig ko kayo sa mga, kumari yung mga mas nakakaalam sa, sa salita ng ating Diyos. Kung tinatamad ho kayo magbasa ng Bible, mag-ano po kayo, magbigay ng time. Hmm. Kasi kailangan naman ho talaga natin. Pagka hindi ho tayo naniwala sa Kanya talaga, gugulo talaga tayo. Kasi unahin ho natin yung nakakagawa na natin, nagagawa na natin mali, hindi pa natin alam. Yun lang naman po ang gusto kong iwan, Tay. Kasi gusto ko maano nyo sa isip at puso nyo. Maituro nyo sa mga anak natin yung tama at mali. Ano ba yung dapat nyong gawin? Basta lagi, lagi nyo hingin kay God yung guidance. Hingi po kayo ng ano, sabihin nyo, uh, humihingi po ako ng gabay po nyo. Paano ko po mapalaki itong mga anak ko sa tamang pamamaraan. Paano ko po mabibigay yung magandang bukas ng mga anak ko. Hmm. Magka ano kayo, wag ko kayong makontento na ganyan lang. Gusto nyo ba habang buhay ganyan? Magulo, makalat.